Muling pumirma ng kontrata ang bandang Hey June sa UMG Philippines sa ilalim ng Island Records Philippines. Ito ay bilang paghahanda sa bago nilang music era na inaasahang ilulunsad sa unang bahagi ng susunod na taon. Taong 2021 nang mabuo ang naturang banda na kinabibilangan nina G. Mase as vocals or guitar, Coey Ballesteros as bass at si Asi Fodra as drums sa ilalim ng Soupstar Music na pinamamahalaan ni Darwin Hernandez. Ikinatuwa ng mga fans ang balitang ito dahil hudyat ito ng panibagong yugto para sa banda na kilala sa kanilang makabagbag damdaming tunog at relatable na mga awitin.
Ano man yung team namin ngayon, kung sino man kami as a band, bilang three-piece sa banda, may limit yun na kung paano kami gumawa ng musika, open kami sa mga ideas sa isa't isa. Kung ano yung Hey June, doon na kami muna mag-stick.
Very game kami sa any activities. If ever may pumasok na opportunities to collaborate with other UMG artists as well, we're open to that possibility as well. And also, any appearances and any, ano, basta game kami sa lahat, di ba?
Yes, game na game.
<laughs>
Kabilang sa kanilang mga pinasikat na kanta ang "Lasik" na nagpatunay sa husay ng grupo sa paghahatid ng emosyon at kwento sa musika. Sa music video nito ay bumida ang aktor na si Will Ashley.